Dito po tayo sa pwesto ng aking ate baby, ang madalas kong i-update dahil sa kanya po napakaraming sitaw araw-araw. Ito yung pwesto na hindi mawawalan ng sitaw. Ayan. Meron din po siyang ampalayang bonito, kamatis, upo, siling Taiwan, siling panigang. Alamin po natin. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, ano yung sitaw natin ngayon?
Bulacan.
Bulacan. Magkano ang Bulacan ngayon?
Ang as ang asking ko lang eighty.
Ay, ba't ang baba ano?
Mababa ngayon, kailangan bumibili.
Yan po ha, bumaba po ngayon ang sitaw. Dati po nasa one twenty, one ten, sandaan ngayon. eighty na lang po yung asking ni Ate Baby. Baba, oh.
Maganda ito.
Mag maganda pa oh. Yan, kasing ganda ni Ate Baby. Oh. Ah, bukod sa Bulacan, Ate Baby, ano pa yung sitaw mo?
Ang sitaw, ala pa akong dumarating na mariposa, pero maraming nag-aabang.
Mariposa.
Mas gusto pa atin.
Kaya nga, pero may darating ka. Eh, alam ko mas mahal yung Bulacan sa Mariposa eh.
Oo, baka sixty lang yun, yung mga mariposa.
O, tingnan mo. Yung ano naman natin, Mariposa naman natin, mababa. Wala bang ano dito, yung ano, yung mega?
Mamaya, meron.
Yung mega natin, magkano?
Eh, kahapon ay ninety eh.
ninety. Yan, talagang bumagsak talaga, ano. Wala na siya sa one hundred plus, ano.
Wala na, mababa na ngayon.
Ayan. Etong ano mo, itong bonito ng palaya mo.
Bonito, twenty-five lang ang
Oo, mababa din. Bumaba yata yung mga gulay, ano.
lahat ng gulay ay bumaba.
Etong ano to, talbos ng sili ba to?
Oo, eh, ganun pa rin, forty asking.
forty, mababa din. Sa okra mo,
Okra, fifty.
fifty. Eh, yung siling panigang.
Siling panigang, may, meron ba dyan?
Oh, ito.
Eh, forty asking.
Yung siling Taiwan.
sixty.
sixty, mababa din, ano. Ano yung upo mo dito? Balag, gapang.
May balag, may ga, eto yung balag, one twenty.
Ito yung balag. Ayan, maganda yung ano. Sa nagtatanong ng upo, ito, balag na upo, one twenty. Sa gapang.
Sa gapang, ano lang, eighty, seventy.
Yan, siyempre, mas mura, mas mura yung uh, gapang. one twenty sa gap, balag. Magkano yung sa ano?
eighty, seventy.
eighty sa ano, sa gapang. Eh, yung kamatis natin malalaki magagandang yun.
Lang.
Ayun, ang baksak talaga, ano.
Asking ko pa lang yun, ala pang bumibili.
Oo, baksak lalo yung ano, no? Okay, ayan po yung...
Hindi na kasi siya first class eh.
Oh, hindi na. Wala na, bumaksak na. Ayan po yung mga asking price ng mga gulay ni Ate Baby dito sa kanyang pesto. Maraming salamat, Ate Baby.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa masisipag nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Ngayon po ay April fifteen, araw po ng Lunes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin po nating pag-update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o yung turing ng kanilang mga tindang gulay ngayong araw na ito. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang asking price lang o ang turing ng mga presyo ng kanilang gulay. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood tayo, pindutin po natin ang subscribe button. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's mag-update na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito sa pwesto ni Barok, may magandang mga mustasa. May pechay din doon. Unahin muna natin itong mustasa. Barok, magkano yung mustasa mo ngayon? three hundred. Motor ba ni ano yan, eh, Harold? Eh, yung ano natin, pechay?
two fifty.
two fifty. Mas mahal talaga yung mustasa. Ayan, kagaganda rin ng kanyang pechay, mustasa. two hundred fifty, three hundred ang mustasa. Barok, yung papaya, magkano?
Ay, hindi po kaya Ron.
Harold, magkano yung papaya mo? Tandaan. Sampo, ayan. Sampo per kilo, one hundred per bundle. Yan. Mukhang mura yata yung mga gulay ngayon, ah. Saka maraming pechay, oh. Mustasa. Kaganda ng katabi mo, Barok. Artistahin ng dating.
Dito sa pwesto ni Roselo, sandamakmak yung ating ano, uh, patolang kinis. Ano, ang dami. Tanong natin yung asking price. Good morning, Madam Idol. Madam Idol, magkano yung kinis mo ngayon?
Ganun, isang daan.
Ah?
Saan daan?
Napakamura pala ng kinis ngayon. Bumaba. Halos lahat ng gulay, madam, na idol, na mababa yung ano natin. Eh, yung bonito mong to, magkano? twenty-five. Eh, anong talong to? Magkano yung maliliit? Yan, twenty. Salamat, Madam Rochelle. Ang aking idol, ang pinakamagandang sakadora sa ating baksakan. Kung kay Rosel, maraming patolang kinis. Dito naman kay Dory, patolang palikpik. thirteen ang kilo, one hundred thirty per bundle. Ayan, oh. Machete, anong sitaw to? Ito ba yung long yard? Mm. Magkano yung ganyan long yard?
ninety.
ninety. Yung bonito mo ngayon, magkano?
twenty-five po.
Ha? twenty-five? Napakamura. Mura yata ng mga gulay ngayon, ano? Ay, yung sili. Yung sili natin panigang. thirty lang. Napakamura talaga. Yan. Eric, eh, Sir Eric tayo. Sir Eric, magkano yung pipinong puti mo ngayon?
twenty-five po hinihingi natin.
O, twenty-five ang hiningi niya. Sa murado natin talong, thirty. Eric, anong talong yon? Yung haba?
Mucho po.
Magkano si Mucho?
thirty-five po hinihingi ngayon.
thirty-five, medyo malaki siya, ano?
Yes po, yes po.
Okay, maraming salamat, Boss Eric. Ang pogi natin sa Kadoro. Eric, siling Taiwan, kay Ami.
Paano ba boss ko yung ano? Eh, sisi nila.
Ami, magkano yung Taiwan natin? Ha? Ang baba na. Ayan ang umangat. Napakababa ng Taiwan. Eh, yung ano natin, itong talbos. Ha? Mababa na rin, ano?
Wala na.
Halos lahat ng ano, ng gulay po bumaba. Ano? Napakababa ng ating siling Taiwan. Dahon, forty. Siling Taiwan, sixty. Yung panigang ni Ate Abel. Ate Abel, magkano na yung panigang mo?
trenta po, ang tawad. Ayan, nagbela na ako apat.
thirty daw. Tinawaran siya ng thirty, binigay niya na. Nagbuena mano daw siya ng apat. Napakamura po ng mga gulay ngayon dito.
Pero po, iba kasi yung talong na morado. Ito yung morado. Ito yung domino yata. Domino balita yung puti? Magaling domino.
thirty-five.
thirty-five. Eh, yung morado.
thirty.
Yeah, mas mahal talaga yung ano, yung domino. Eh, yung ganito natin ngayon. Ano ito, kapa?
Hindi po mabili.
Kapa, kapa no?
Hindi mabili, two fifty.
Magkano yan? O, hindi mabiling kapa, two fifty.
Ariel!
Napakamura.
Ito lang. Di pa Betty Bande.
Ere, tiyak, bayabas to. Magkano na yung bayabas mo ngayon?
Ay, nako.
Bakit ganun biglang bumaba? Eh, bira pa yung... Marami na bang bayabas ngayon? Mainit. O, trenta y singko po ang bayabas. trenta y singko per kilo. Yan, dito tayo kay Boss Ed ang magmamani dito sa ating baksakan. Ayan, wala na na. Konti na naman yung mani nyo. Boss Ed, magkano na yung mani? Asking price.
Sabi natin, one seven.
one seven, bali twenty-eight kilos.
twenty-eight kilos, one seven.
Ayan. Yan, pag per kilo,
Per kilo natin, seventy sixty-five.
seventy, sixty-five, bumaba. Pero mas makakatipid kayo kung per sako siyempre.
Per sako.
At meron din siyang, hindi lang panlaga talaga, meron din siyang binhi.
Pambinhi.
Yan.
Pambinhi yan.
Masipag itong ano natin, na idol natin ito eh. Kaya malayo mararating ito, makakadami ito.
Makakarami tayo, makakarami.
Makarami.
Benta.
Boss, magkano yung palaya mo ngayon? Yung palaya, magka ninety? fifty ang asking. Yan, no? Ayun yung berde niyang sitaw na mego, ninety. Nagmura talaga lahat ng gulay ngayon. Eh, Sophia natin, boss. Oh, three hundred ang asking isang bundle, thirty per kilo. Yan, talagang mura yung mga gulay natin ngayon dito sa ating baksakan. Napakainit ng panahon pero napaka-mura ng ating mga gulay. Yan, dito tayo kay Ate Bunso. Alamin natin yung presyo ng kanyang ampalaya. Ate Bunso, ano ito ampalaya nito?
Isa.
Mistisa, magkano yung mistisa ngayon?
Ako na lang, may edad na yan.
sixty, napakamura. Ano yung upo mabalag, gapang?
Papa.
Magkano yung gapang?
Lima.
Ha? <laughs> Pinami, pam, pamigay na pala yun, lima. Bali, fifty pesos isang bundle. Oh. Ito si, uh, napakamura din, no?
Sige, thirty. Bumaba rin, yung malalaking ganito, thirty-five.
Oh. Bumaba lahat yata ng gulay ngayon, ano?
Lahat ng gulay.
Oh, lahat ng gulay bumaba. Oo nga. Yan, sobrang, sobrang baba.
Kahit Taiwan.
Ay, yung ano natin, yung Taiwan, magkano?
fifty-five, sixty.
Binayaran ni pare, eh,
Yan. Meron din siyang ano dito, may sultan din siya. Eh, yung sultan mo, Ate Bunso,
B B I P ko na pare ito.
seventy. Oh.
Medyo kung mapupuna po natin, medyo bumaba yung mga presyo ng mga gulay natin.
Ay!
As usual, papayang dilaw dito lang kay, kay Bunso naman, Bunsong bata.
Sayang.
Ayan.
Pare Louie.
Bunso, magkano yung papaya natin ngayon hinog? Ganun pa rin, two hundred. Eh, anong talong to? Mucho, magkano yung mucho mo?
Wala pa rin.
Ganun pa rin.
Ala, ala, tumatawad.
Ah, wala pa.
Papaya nga, tinatapon lang. Ilang araw nang tapon.
Ganun ba? Oo nga, ano? Mura kasi mga gulay ngayon, ano?
Ang presyo, ang buyer ang nasusunod.
Oo, okay. Salamat. Yan, medyo alanganin pa yung mga presyo. Jackie, ano itong talong natin ito?
Calixto po yan.
Ayan, Calixto. Good morning, Madam Juliet. Magkano po yung Calixto natin ngayon?
thirty-five. thirty po, thirty-five.
thirty-five, yan.
thirty-eight, thirty-seven na.
O, thirty-seven. Nag, nag, ano pa, nagbago pa.
Hindi po, pareho yun.
Ah, pareho.
Pareho presyo yun.
Ah, ah thirty-five, thirty-seven.
thirty-five saka thirty-seven.
Oh. Ano yung mais na dilaw?
Opo, dose.
dose. May puti ka ba? Wala. Oh. dose. Napakamura naman ng mais na dilaw, ano? Ano sabi mo, boss? Eh, nakikita-kita naman sa katawan, eh.
Eri, tanda niya.
Aha. Yan. Nap napakainit, ano? Mura yung mga gulay, Ate Juliet, ngayon, ano? Napakamura, oh.
Itong silo, twenty.
O, tingnan mo, twenty, halos pamigay na yung pipinong puti mo.
Pipino po yun, eighteen na tuloy.
eighteen na tuloy. Eh, yung okra.
twenty.
Eh, yung, yung, yung kinakain mong panda, eh, yung orange, libre.
Libre lang po ito eh.
<laughs> Libre daw. Dito may naligaw tayong labong. Bihira ang labong ngayon dahil mainit eh. Alamin natin magkano presyo ng labong. Madam, magkano yung labong natin ngayon?
Doble singko pa.
Doble singko. Yan, hindi pa kasi panahon ng labong ngayon. Marami to pag umuulan. Pero pag ganito, wala, wala, wala ka makikita sa baksakan yan. Dito lang. Ayan, ayan, oh, ayan. Oh, kanina, sesenta na ngayon, doble singko na. Nagmura pa.
Malambot, baka naman kumakain.
Kaya, ang daming pechay na dumadating. Yan. Dito pa ako dinala ng aking pa sa kalabasa ni Madam Araw. Daming kalabasa. Alamin natin yung presyo ng kalabasa niya. Madam Araw, magkano yung kalabasa ngayon?
twenty po.
Oh, ayaw na tum- bumaba pa ata. Ayaw tumaas na.
Tumataas daw po ngayon.
Ay, pero ganun pa rin, twenty. Dati nga twenty-four na, di ba? Yan o. Oh, Ayan kalabasa. Kagaganda ng kalabasa ni Madam Ara. Salamat, Madam Ara. Dito tayo sa Gulay Bagyo kay Boss J. Yan na.
Meron siyang labanos na maputi.
two hundred lang sa laman.
Oh, two hundred lang sa labanos. Napakamura. Sa Peche Bagyo mo, Boss Jay?
three hundred po sa Peche Baguio.
three hundred. Sa sayote natin.
Sayote, three eighty.
Patatas.
seventy.
Ay, bumaba yata. Ano? Eh, yung ano natin, yung wash natin carrots.
sixty-five.
sixty-five. Sa beans.
Beans po, sixty ang kilo.
Sa repolyo.
Repolyo po, two fifty na kami nag-out.
two fifty. Yan. Yung celery natin ngayon, magkano?
Celery, one hundred.
one hundred. Yan. Sobrang init. Yan. Dito na tayo. Idamay na po natin. Katulad ng ano po, ng sinasabi ko. Obligado pag in-update ko si Boss J, obligadong i-update din natin sila ni ang singkamas dito sa dulo. Madam Lani, magkano yung bitbitin natin singkamas na ganito? O, one, one twenty hanggang sandaan, wala pa rin pagbabago. Eh, yung ginagawa nating lumpiang sariwa. Saan galing to? Tarlac, yan. Maraming salamat, Madam Lani. Sobrang init, pero sa pwesto ni Madam Lani, yan, na-, naibsan yung init dito. Malamig eh. Dito kay Madam Analo. Madam Analo, magkano yung maganda natin, pinakamagandang luya ngayon? ninety. Yan, yung magaganda. Ito sinibuyas natin. ninety-five, isang libo, yan.
Uy, pa.
Konsiato, ano itong mais mo? Dilaw. Walang puti, dilaw lang. Magkano itong dilaw? one twenty. Ngayon, isang big kiss ng ganitong saluyot.
Isang oo lang, mahal.
Yan, isang, isang ganito. quince, oh, quince. Yan. Salamat.
Kasi talong.
Ingatan lang, ingatan.
Dito may sigarilyas.
Jerwin, magkano talong?
Magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Isang libo, kaibigan.
San libo ang sigarilyas.
Kano ba kaya mo ron? Tingnan mo.
Yung okra mo, magkano ngayon?
fifty.
Ha?
fifty.
fifty.
Sili. thirty.
thirty. Bumaba yata lahat na. Mababa. Ayo.
Panty na lang din bumababa.
Hmm? Ikaw, ikaw nagbababa ng panty. <laughs> Eh, yung talong natin, magkano?
Hindi po. Ayan, thirty-five.
Ano ang talong yan?
Problema.
Pro, Prolifica.
Ah, yan eh, mucho yan. Yan ang problema.
Ito mucho, magkano?
Eh, ewan ko ba, parang thirty-five din yata.
thirty-five. Itong Prolifica.
Parang ko, yun. Hmm, kasi namin, thirty, ganun.
thirty-five.
Eh, thirty lang to, problema to.
Magkano?
thirty.
thirty yan. Salamat. Anong sita ba yon?
May sitaw na namamagayan.
Ano yan?
Rorobus ang sitaw na yan.
Hindi, ano yan, yung sitaw na ano, namamaga talaga siya.
Omega.
Oo.
O, magkano?
Mega, eh, seventy na, eighty ganun.
eighty. Bumaba ang sitaw ngayon, mababa.
Ano, forty?
Dito may mais na puti tayo.
Ali, boss, one hundred sixty-six yung ano natin, ano.
Ah.
Ay, twenty-two na ako.
Sabihin, magkano yung pu-, mani-, mais mong puti?
Ngayon po, ang naging palabas ko, twenty-two.
O, twenty-two. Ayan.
Yung sweet pearl po yan, sweet pearl.
Ah, yung sweet pearl. Ayan, ay. Ayan yung sweet pearl, twenty-two. Dito po, alamin natin yung presyo ng sibuyas na puti na local, pati yung pula. Magkano yung ganito natin pula?
Four seven.
four seventy yung puti.
Five hundred.
five hundred. Malalaki yan yung mga medium yan.
Big, medium four fifty.
four fifty yung medium ito, five hundred ito malaki. Ito, sa, ulit ito?
Four seventy. Good size.
four, four seven bulk size. Mura lang ha. Itong ano, ito maliliit.
Ito mura lang.
Di uno.
Pickles lang yan, two fifty.
Apika. two fifty, mas mura na. Salamat. Dito marami ding mustasa, pechay. Magkano yung pechay natin ngayon, madam?
two hundred po.
Ay, mura. Ba't bumaksak yata, no?
Opo, madami pong dating eh.
Na.
Two days na po.
Eh, yung mustasa natin?
Mustasa po natin ay two fifty.
two fifty, oh, mura. Mura nga yung ano natin, mustasa pati pechay. Kamatis ni Tokayo. Ang ganda ng kamatis.
Ano yung ajan ngayon, one five.
Yan, trese pa rin. trese per kilo, na, napakamura pa rin. Pero may nakikita akong pipinong bakla at puti. At magkano yung bakla natin ngayon?
Iniwanan ko nga rito. Sige. Siya pinag-ano ko eh, makukonsume ko eh.
Magkano pipinong bakla natin ngayon?
Ay, pipinong bakla pa, trenta po ata.
Eh, yung puti,
Yung pong puti, parang mababa lang po ng konti.
twenty-five. Yan. Pero alamin natin kay Ibiang ang presyo ng kalamansi. Yan, dami pang dumating. Oh. Dami. Oh. Oh. seventy-five daw. Napakaganda ng kalamansi. seventy-five, seven hundred fifty. Dito kay Madam Agnes, alamin natin yung mga presyo ng kanyang super white na bawang pati kanso. Madam Agnes, magkano yung super white natin ngayon?
seven eighty, five C M.
Oh, five centimeters, seven eighty. Eh yung ano, yung oh,
Ganso, six ninety, six point five.
ilang kilo yan? six point five. Eh yung pula nating ano, sibuyas,
Walang sibuyas, four seventy.
four seventy sa puti.
Sa puti, four hundred.
four hundred yun.
Sa malaki, four fifty, big na puti.
Ay, malaki yung puti ano. Eh yung ano natin, yung labo natin, labo.
one six fifty.
one six fifty, twenty-five kilos yun, no? Eh yung sa kintab.
Ala, ala na kami.
Oh, pero magkano yung kintab?
Eh, medyo mura ng konti yun.
Mas mura yung mga one five yata, one four ano. Yan, wala siyang kintab, labo lang. Salamat, Madam Agnes. Wash out daw. Dito kay Tonton, tanong natin to. Tonton, Super Taiwan natin ito, magkano malaki? thirty-three, yung medium. twenty-five, yan. Okay. Salamat. Napakainit po. Napakainit ng panahon, kaya kung magpupunta po kayo dito, magdadala po tayo ng payong. Huwag niyo pong kalimutan magdala ng payong. Ganun din po, magiinom kayo ng maraming tubig. Sobrang init, baka matuyo po tayo. Ayan po mga kapalengke, mga kaibigan, mga kasama, mga kaibigan natin farmers, ang pinaka-latest update natin ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan, sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Ang ating pong palengke, bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo. Wala pong sarado to. Sarado lang po tayo sa gabi, alas siyete ng umaga, bukas na po ito hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon. Yan. See you po again tomorrow at tingnan po natin kung may mga pagbabago sa mga presyo. Sa ngayon po, medyo napakamura po ng ating mga uh, tindang mga gulay ngayon dito sa baksakan. Napakatumal, napakainit, pero yung mga presyo po ng gulay ay napakamura. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless.